Meron nga nagsabi sa akin eh, magpayaman ko muna bago mo kami turuan. Masakit, hindi. Yamanin mo muna sarili mo. Wala akong pakialam doon. Hindi naman siya hinahanap ko eh. Hindi kita bate. <laughs> Hindi naman siya kailangan ko eh. Nag-negative siya. Sa tingin mo, kailangan ko siya?
No.
Walang leaders na nega. So, ibig sabihin, hindi ko siya kailangan. Hindi siya ang hinahanap ko. Ba't ko papansinin? Hindi ko man siya hinahanap. Magsalita ka na magsalita dyan, hindi naman kita kailangan. <laughs> Hindi naman ikaw market ko eh. Kasi yung mga leaders, yung mga marurunong, maiintindihan ka. Yung hindi leaders, hindi ka naiintindihan. Kaya hindi mo yung negosyo. Ang problema sa iba, pinapansin. Tsaka kaya ka tumatagal. Pinapatulan nyo pa yung mga taong yun. Eh, hindi naman sila hinahanap nyo. Hindi siya makakatulong sa negosyo mo. Hindi siya kailangan mo. Ba't mo papansinin? Mag-focus ka doon sa mga makakatulong sa negosyo mo. Mag-focus ka doon sa objective mo. Ang objective mo, hanapin to. Hindi patulan yung mga tao na hindi mo naman target. Hindi naman yung target mo eh. Ay, hindi mawawala yun. Huwag ka na mag-explain. Huwag mo na ipagtanggol yung sarili mo. Wala magagawa yun eh. Unang-una, dapat na nagsalita siya ng ganon, hindi siya to. Hindi mo siya kailangan. Okay, patol ng patol. Okay?